Mataas pa yung araw, ano? Pero nasa 5 PM na. Ito yung source ng irrigation nila rito, no? Deep well siya. Ito mga ka-onyx, no? Sobra ang sira nito ng harabas nyo. Ayan, no? Grabe, oh.
Ayan, oh.
Ayan, sampulan natin, ano? Oh, ayun, oh.
Yan ang itlog.
Daming itlog.
Pag napisa yan.
Po ito sa patubig nila dito, no? Yan. Oh, kita nyo naman, ano? Patubig yan. Oh, yan yung mga una nilang na-harvest ngayon, ano? Tsaka ito. Good morning and good vibes mga ka-Onyx, no? Narito tayo ngayon sa bayan ng Sablayan. At kasalukuyan tayong mag-iikot ulit, no, para sa mga applicants ng GAP White Onion, no? Samahan nyo kami mga ka-Onyx, mag-iikot tayo maya-maya. So, hello mga ka-Onyx, no? Andito ulit tayo sa kalagitnaan ng bukid, ano? At kasalukuyan tayong nag-iikot, nag-i-inspect para sa mga white onion, no, na application for GAP certification. So, eto, naglalakad tayo, no, dito sa Pilapil at sinusundan natin yung iba nating mga kasama, naroon sila, ano, para mag-conduct ng inspection. So, yung buhay natin, hindi lang puro sarap, no, sa gitna ng kainitan, sobrang araw, sumusugod tayo, medyo maputik at medyo yung nilalakaran natin, no, medyo delikado dahil medyo makikipot yung ating mga dinadaan ng pilapil. Ayan, no, kita nyo, no. Wow, ops, delikado. Makipot masyado. So, dito tayo banda, no. Yan. Okay. Dati-rati mga ka-Onyx, no, itong bayan ng Sablayan ay puro mais din ang tanim nila rito, no. Halos lahat ito makikita ninyo puro maisan, no. Lahat yan puro maisan. Pero ngayon mga ka-Onyx, no, <laughs> puro sibuyas na. Puro sibuyas na ang makikita natin dito. Ayan, no. So ito yung mga application nila, no, mga white onion. Yan. Ito yung mga in-apply nila na kung makakapasa yan mga ka-Onyx, no, yung mga white onion na yan for GAP certification, kukunin niya ng Jollibee Corporation. So, yun na yung status ngayon dito, no, sa bayan ng Sablayan. Kaya halos wala na nagmamais, no, pagka ganitong November to May ng mga buwan, no, halos sibuyas na sila lahat. Kaya Nagpapakita iyon na malaki talaga ang kita, no, sa sibuyas. Biro mo from mais, no? Sibuyas na yung kanilang tinatanim ngayon. So ibig sabihin, halos wala na nagmamas. Ibig sabihin, malaki talaga yung kinikita, no, sa sibuyas. Ayan, no? Ang kipot ng ating mga dinadaanan na ano, no? Kita nyo ba yan? Oops, delikado. Oops. Pabalik na tayo, no, doon sa ating sa bahay kubo for interview naman natin, no, yung may-ari ng farm na to. Ganda, no? Bahay-bahayan.
Ang linaw ng tubig.
Linaw pa ng tubig.
Bahay-bahay, dito muna.
Pahingahan. So pahingahan to ng mga laborer ng sibuyas.
Bantayan, baka takawin.
Bantayan. Then ito yung kanilang irrigation. Ang linaw ng tubig. Grabe.
Kung mga bata pa, pwede naliguan yan.
Parang, oo.
Sa Manila, kaya nila ang maligo.
<laughs> Nagtatawa. Ha?
Ito yung source ng irrigation nila rito, no? Deep well siya. May tubo sa ilalim. Tapos may makina, pinapatakbo ng gasolina, and then lalabas na yung tubig, no? Ayan, lakas mga ka-onyx, no? Lakas ng tubig, diretso yan doon para patubigan yung mga sibuyas. Dito, may isa ring patubig sila rito, no? Pero ito naman, naka-hose na siya. Makita ninyo, naka-hose na siya. And then yung hose dire-diretso doon para magdala ng tubig doon. Ito, puro sibuyas pa rin yung nakikita natin, ano?
Yung laki.
Ang dami ulit natin nakita mga harabas dito, no? Mga atake ng pesting harabas. Grabe, ayan, no? Sobra. Ayan, no? Mga atake ng pesting harabas. Ito pa, oh.
Kahit malalaki na, ubos niya oh.
Yan, oh. Ubos. Pero ang lalaki ng mga sibuyas nila, no? Kaya lang naatake pa rin sila ng mga pesting harabas. Ayan, oh. So hanggang doon yan. Hanggang doon sa dulo, no? Sa unahan. Marami pa rin mga atake ng pesting harabas, no? Ito mga puting sibuyas nila. Ayan pa, oh. Ito, oh. Grabe. Yun, oh.
Yan oh.
Yan, sampulan natin, ano. Oh, ayun, oh.
Yan oh, itlog.
Daming itlog.
Pag napisa yan, sigurado.
So, itong itlog niya, oh, pag napisa yan, oh.
Pinag-iwa na.
Yan. Puro itlog.
Dami niyan.
Pag napisa yan, sobrang dami, ano. Grabe.
Yung matured larva niya naman.
So ito mga ka-onyx, no, sobrang dami ring sira ng harabas dito, no? Halos wala na siyang mga dahon, tingnan nyo. Halos wala nang mga dahon yan, ano. Nabulok na, ayan, oh. Kasi puro harabas yan, ano. So dito yan sa Sablayan, Occidental Mindoro, no, yung mga harabas na yan. Pero ito dapat ma-harvest na agad, no, para hindi makapasok o makaapekto sa laman niya. Kasi pag hindi ito na-harvest, mabubulok lang siya. Masisira pati yung laman niya. Ayan, oh, dami. Ito mga ka-onyx, no, sobra ang sira nito ng harabas niya, oh. Ayan, oh. Grabe, oh. Ay, eto pa. So yun, oh. Eto, oh. Grabe, no. Atake ng harabas. Sobra. Eto. Yan, nakita nyo ba yung mga atake ng harabas, no? So malapit na makababa yung harabas at sisirain na niya yung mga bunga at laman nito. Ayan, oh. So ito sa patubig nila dito, no? Yan. O, kita nyo naman, ano? Patubig yan. So pinatay lang sandali, tapos diretso ang tubig niyan dun sa mga sibuyasan nila. Okay, ang linaw ng tubig mga ka-onyx. Ayan, oh, grabe. Sarap din maligo rito, no? Wow.
Eh, wala kayo daw stop na eh. Naikwento nyo na lahat yung mga tanong.
So mula doon yan mga ka-onyx, no? Mga inatake yan ng harabas. Kaya kung makikita ninyo, medyo brown-brown siya, no? At wala na mga dahon. Ibig sabihin yan, halos inatake na ng harabas yung mga dahon niya at pababa na sila sa laman para sirain yung laman. Kaya dapat for harvest na yan. Ayan, kita nyo, no? Dami, oh. So hanggang doon yan, nakikita natin yung mga brown-brown, ano? Inatake na ng harabas yan. So tayo ay pabalik na, no? Sa ibang farm ulit yung ating pupuntahan. So dito tayo galing, may bahay kubo rin, ano? So punta tayo ngayon sa ibang sibuyas farm naman.
Wala namang merienda man lang sila.
Yan mga ka-onyx, no? Kahit sa kainitan ng araw, no? Katirikan ng araw, kailangan namin magtrabaho, no? At mapuntahan yung mga farmer at yung mga farms, no? Dito sa lugar ng Sablayan.
Ay, saan ba tayo? Sige, dito muna kayo, sir.
Be, dito ka sa isa. Kay Sir Lawrence.
So 11:30 AM na, no? Pero kailangan pa rin natin maglakad sa katirikan ng araw, no? Para ma-interview, mapuntahan yung mga farmer, no?
Mainit siya, no? Pero trabaho kaya okay lang. No?
Super init.
Ha?
Super na, sobra pa.
Super init. <laughs> Ayan po, no, nakita niyo yung mga kasama natin.
Yan o, aratilis na suko.
<laughs> Sa katanghaliang tapat.
Yan, tik-tik. Sasabihin yung 8 to 5.
Super init daw, ano.
Walang 8 to 5 sa amin.
So, wala daw 8 to 5, no?
Alas 12, sugod sa kainitan.
Kahit alas 12, sugod sa initan, basta matapos at magawa yung trabaho, ano po. Kaya hindi lang puro sarap yung trabaho namin dito, ano, kung nakikita <laughs> ninyo. Ito, puro hirap din naman, ano. Ayan.
Nakakakala na guys.
Kaya meron tayong hood. So, hindi na tayo nagsombrero, no?
Sa balding tubig.
Kasi mas mainit pag nakasombrero tapos naka-hood pa.
Maganda.
Meron tayong salamin, no? Para protection sa araw, siyempre.
Kasi pagbukas mo yun, concentrated ang amoy niyan. So, malalanghap yan kung sino man ang magkukuha ng ano.
Malalanghap mo siya.
Kailangan open pa rin pala siya.
Ayan, napakaganda. Ayan, hindi mag-adjust sa oras. Talagang napakainit.
Ayan po, no? Ito na yung ating huling farm na pupuntahan ngayong araw na to, no? Halos nasa 4:30 PM na, no? At tayo ay nasa kalagitnaan ulit ng kabukiran. So, maisan at ang ating dinaraanan at saka mga sibuyas, no? Puro sibuyas lahat yung makikita natin dito. Ayan, no? So, ngayon naglalakad ulit kami, ano, dito sa Pilapil, papunta doon sa may-ari ng aming i-inspeksyonin na white onion. So, may dadaanan tayo rito. So, bukid na bukid talaga, ano. Tignan natin, ano. Wow! So, okay, daan tayo rito. So, meron tulay dito na. Wow! Whew! Ito, no? Yan. Okay. Ito naman, sibuyasan pa rin nila, no? And then, may mga mais. Meron silang kubol doon. May harvest na sila, no? Ng mga sibuyas.
At naisa ko pa. Ay, sorry.
Ayan, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan.
Kala mo, napakakipot eh, ano?
Buti na lang at hindi madulas.
Yan.
Mama Elaine, nadisgrasya.
Apo. Ano nang nangyari?
Nadisgrasya.
Ano nang nakuha natin dyan?
<laughs>
Padidisgrasya talaga eh.
Tuluyan baga.
So, punta tayo ngayon doon sa kubol, ano. Yan po, ano, ang mga sibuyas na puti nila rito, no. Wow, ang dami. Lawak yan hanggang doon, no. At saka may harvest na rin sila rito, no. Ito yung harvest nila na sibuyas. Meron na rin. Ang dami, oh. Wow. Wow. Oh. Tapos ito na yung harvest nila sibuyas.
Pumutok to, sir.
Pumutok nga po. Kapre kaya?
Yan o.
Ayan.
Parang doon sa kabla yung
Wow.
Ito na po ang kung titingnan ay sibuyas, pero ang tunay ay sibuyas talaga. Sibuyas na puti.
Kung titingnan ay singkamas.
Singkamas, ayan, ulit, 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 ulit.
<laughs>
Kung titingnan ay singkamas, yung pala ay sibuyas.
Sibuyas na puti.
Sibuyas.
Yan.
So, ito ay mga nasa 2 kilo kasi ang bigat.
Okay. 2 kilo. Okay. Dito yan hinarvest, ano.
Yeah.
Yan. Ito, oh, ang dami, oh. Pag ganun. Wow.
Sibuyas.
Tapos may kubol sila rito, no, na may mga sibuyas na na-harvest.
Ito, sir.
So, yan yung mga atake, no, tama ng harabas, no.
Tama yung.
Pumasok na yung harabas. Tapat ka rito sa araw, eh, tapat mo sa araw yung ano. Ayan, no.
Ito.
Tignan natin kung naandyan yung uod, no. Hindi na siguro pumasok yung uod, sa labas lang siya umatake, ano.
Wala siguro, sir. Hindi na. Hindi na.
Pero nakita natin yung sira niya.
Butas lang, sir. Umalis na yun, sir.
Butas lang, no.
Hindi na nakapenetrate dito sa pinaka-layer.
Oo. Pero yung kanyang mga sira, ayan, no, ang sobrang dami. Kung nakikita ninyo, no. Grabe, oh.
Baka may uod pa. Ba, lumipat na yun.
Ito pa, oh.
Sir, yung pinaka ano nyo.
Ayan, no. So, ang dami niyang sira ng harabas din, no, dito sa huling farm na pinuntahan natin. No, kahit doon banda, oh, ang daming atake ng harabas.
Wala ba sir?
So, ang tindi talaga ng
Sisira yun.
sira, no, ng pesting harabas. Ayan, no. So, dapat ito i-harvest na, no.
Gulat na, sir.
I-harvest na sapat ito ng may-ari. So, hina-harvest na nga para hindi tuluyang masira ng harabas, pero pinatigil, no, ng kanilang leader. Kasi nga wala pa sa tamang gulang, baka hindi kunin ng buyer nila. Pero actually, kung pambahay ito o kung pambenta sa ibang buyer ay pwede na siyang i-harvest, no? Kaya lang kasi meron silang sistema na sinusunod rito, no, sa pagbili ng puting sibuyas.
Ito, arabas na.
Saan?
Eh, May uod po.
Yun, no. Ito ang harabas dito sa may. Yan, kita nyo po, no. Harabas na kulay green pa lang siya kasi bata pa, pero pagka nag-matured na siya, magiging brown na siya.
Ito.
Yan, mga panirang harabas. Ito pa, oh.
Yan.
Grabe, oh. Nakuha namin. Daming harabas. Ayan, oh.
Oh, maliksi pa.
Grabe.
Pati.
So, kalimitan ng mga ganyang dahon na inatake na yan ng harabas, ano.
Yung parang pinagka
Pagka ganito na, ano, yan, nagkulubot na. Ibig sabihin, inatake na, nakain na ng harabas yung mga dahon.
saking sila sir. Sinipsip.
Yun, ang dami.
Ito sir, oh, nakakaano po.
Ito pa, yung maliit, oh. Kita nyo yan, oh.
Dumikit sa balat.
Grabe. Okay. So, mataas pa yung araw, ano. Pero, nasa 5 PM na yung mga oras na to ngayon, ano, mga ka-Onyx. At dito tayo inabutan ng 5 PM sa farm na to, no, sa sibuyasan na to.
Pwede na sir.
So grabe, ayan, no. Oh, ito mga ka-Onyx, no, grabe ang sira ng harabas dito, no. Wala na talagang kadahon-dahon, no. Tignan nyo. Grabe, oh. Sobra. Oh, hanggang dun yan, oh. Kita nyo yan, halos wala nang dahon, puting-puti na lang. Ganong katindi ang harabas dito, no. Sa huling area na pinuntahan namin, ayan, oh. Sobra ang harabas, grabe. Eto pa, dito sa kabila, oh. Grabe, oh. Wala na talagang dahon dito. Pudpud na pudpud na, oh. Kita nyo yan, oh, no? Pudpud na pudpud na, oh. Ayan, oh. Wow. Wow. So, kawawa naman yung mga farmer, no, na inatake na harabas. So, ganun talaga sa palaran, pero sana kumita pa rin sila kahit paano, no. Sana maagapan pa rin nila to, no, ma-harvest nila kahit wala nang dahon pero buo pa yung mga bunga. Gaya niya, no. Grabe, oh. Grabe. Wow. So ito na yung moot daw na, no, yung babaeng harabas, no.
Babae. Babae.
Tapos ano sabi mo?
Po. Yung itlog ito na i-deposit niya yan.
Yun, yung itlog, ayun, oh.
Pag na yun, yung itlog.
Yung pinakaitlog niya, no.
Ayan.
Pagka na-deposit niya na yan,
Mga 15 days lang yan. Yan na, uod na ulit.
uod na ulit, mas ninira na ulit ng mga dahon, no, ng sibuyas saka mais.
Nanira na ulit.
Ayan, oh. Wow, yun, oh. Yun yung harabas na matured na po, ano. Yan. Yun. Okay.
Grabe itlog niya.
Ito po yung mga nauna nilang hinarvest na white onion, no. Kaya lang pinatigil na po sila ng ilang kasama kasi wala pa raw sa hustong gulang. So yan yung mga una nilang na-harvest ngayon, ano. Tsaka ito, ano. So dito sila nakapag-harvest kaya wala na yan. Pero kung makikita natin doon ay marami pang mga sibuyas, no. Yan. Okay.
Tayo ay pabalik na, no, ng ating accommodation sa sasakyan, pero medyo malayo pa yung ating tatawirin na mga pilapil at bukid, no? Okay.
Papawak mo na kay sir.
So yan ang harvest nila, no? Good morning and good vibes mga ka-Onyx, ano? Narito tayo ngayon sa Sagot Multipurpose Cooperative, no? Sa Barangay Paitan, Sablayan, Occidental Mindoro. Kaya nakikita nyo, no, sa aking likuran mga ka-Onyx, no? Napakaraming mga sibuyas, no, na sinusort out. Gaya nito, oh. Yan. So dito lahat iniipon ng sibuyas, no, ng members ng Sagot Cooperative, no? At iniipon nila ito, kino-consolidate, then ibebenta nila sa Metro Manila. So medyo malakas, maganda ang bentahan dito mga ka-Onyx, no? Kita nyo naman, no, ang daming nagtatrabaho, no, para i-sort out lahat ng mga sibuyas na harvest ng mga co-op dito. Yan. Sobrang dami, ano. Kaya lang medyo magabok dito, no, mga ka-Onyx. So ando na yata yung mga kasama natin. Late na tayo, no. So eto, marami pa silang mga sibuyas dito, no, na nakasalansan. So hanggang dito, no, kita natin, no, meron ding mga sorting area dito, no. So yung mga kasama natin, bumili lang sila ng sibuyas, no, bago umuwi. Kasi pauwi na talaga kami ngayon, ano, mga ka-Onyx. Pauwi na kami. So bumili lang kami ng sibuyas dito sa lugar na to, no. Yan. Kuya, oh. Tapos ito, sorting area pa rin, ano. Yan. So dami nilang sibuyas dito, grabe. Milyon. Milyon ang kita nito sigurado, milyon mga ka-Onyx, no. So ito pa yung sibuyas na ikakarga nila, no. I-deliver na nila sa Metro Manila yan, no. Nakasakay na sa wing van, no, sa close van, no. Ayan, no. Tignan natin rito, no. Dami nito mga ka-Onyx, no. Tignan nyo naman yan. Oh, di ba? So talaga namang ganito pag tagsibuyas, ganito pagkapanahon dito, no, sa Occidental Mindoro. Sobrang daming sibuyas.
Yan dito mga ka-Onyx, no, kitang-kita lahat ng mga ginagawa sa likod natin, ano, kung paano sila nagsusort out, kung paano sila naglilinis ng mga sibuyas, at kung paano nila dadalhin sa wing van or sa truck, ano, bago dalhin sa Metro Manila. Kita nyo yan, ano, mga ka-Onyx, no? Grabe, oh. Mula dun, ano. So, ang daming mga sibuyas. Pati rito, oh, nagsusort out. After na ma-sort out na, kompleto, lalagay nila rito sa wing van nila, no? And then, dadalhin na sa buyer sa Metro Manila. Yan. So, ganun yung process at paraan ng kanilang pagbibenta, pagsusort out at pagbibenta ng sibuyas dito. Milyon ang kita niyan mga ka-Onyx. Pero sana maganda ang presyo para maganda rin ang kita ng mga farmer natin. Yan mga ka-Onyx, no? Pauwi na tayo, no? Pabalik na tayo ng Calapan City, no? Yung mga kasama natin from Bureau of Plant Industry, sila na may dumiretso ng San Jose dahil meron pa silang ilang ayusin doon, then saka sila babalik, no? Papunta ng Metro Manila. So ngayon, nandito na tayo sa Santa Cruz going to Mamburao, then to Abra de Ilog at diretso tayo ng Calapan City. So nakikita nyo mga ka-Onyx, no, yung mga kaliwat kanan na kalsada, ang dami mga nakabilad. So dati-rati mga palay lang ang nakabilad dyan, pero ngayon mga mais na rin, ano. Kumbaga nabuto na yung mga mais na yan at dyan na rin siya binibilad. So ito yung mga commodities dito sa Occidental Mindoro, palay, mais, sibuyas. So kahit dito sa may tulay, ano, kita nyo mga mais yan, ano, mga ka-Onyx. Puro mais yung mga nakabilad naman dito, ano. So pati dito, ano, mais. So may palay din sa bandang kaliwa, ano. Yan. So yung mga kabundukan, kung napapansin natin kanina, ano, talagang mga brown na brown na. Halos tuyot na tuyot na, no. Nararamdaman na ang El Nino, no, dito sa Occidental Mindoro. Actually, marami ng mga bayan talaga na marami nang natutuyo yung kanilang mga pananim, no, sa bayan ng Magsaysay, sa San Jose, so sa Bulalacao. So marami ng mga Wala nang tubig at natutuyo na yung mga pananim. So kawawa naman yung ating mga maliliit na mga magsasaka, ano. Pero mukhang memorable, no, mga ka-Onyx, yung ating biyahe ngayong linggo na to, no. So grabe yung ating naging biyahe dahil dami ko naranasan. Dahil sobrang daming ano, pagkain, no, ng mga sinerve sa atin, no, mga hindi naman natin sila inuobliga na pakainin tayo ng bongga nung ano. So kusang nagpapakain yung ilan nating mga farmers at ang sasarap ng mga pagkain, no, grabe, prutas, pagkain, mga lutong bahay, mga native chicken, no, mga seafoods, yan, sobrang dami. So nakakatuwa <laughs> mga ka-Onyx. Ang nakakatawa lang dun, ano, dahil sa sobrang dami namin nakain, no, sobrang nabusog kami, ano, lalo na ako. Biro nyo ba? Kahit nasa gitna kami ng field, no, minsan inaabutan na ako ng, alam nyo na, <laughs> inabutan ako ng tawag dito, ng sama ng tiyan. Grabe, nung una kong naranasan, ng sama ng tiyan ko. Nasa gitna kami ng field, bigla ko iniwan yung mga kasama ko. Mabuti na lang meron kaming mga kubo-kubo doon, ano, na pwedeng pag, alam nyo na, pagka masama ang pakiramdam. Pero ang problema yun, napasukan kong ano, na-timingan ko yung walang, alam niyo, walang pintuan na kubo. Tapos sa loob ng bahay may CR, walang pintuan, may kortina lang. Tapos half lang siya. Tapos katapat ng pintuan ng CR, yung ano na, tawag dito, kwarto na, mahigaan na. Kaya pagpasok ko talagang hindi na kaya ng tiyan ko, no. Kaya lang sabi ko, paano kaya ito pag umupo naman ako rito, baka biglang pumasok yung may-ari, kitang-kita yung ating, <laughs> alam niyo na. Kaya yon, mabuti na lang meron palang ano doon, ano, merong dibuhat pala yung pinto. Nakita ko may pinto siya, hindi nakakabit yung pinto, pero andun lang, no, sa kabilang gilid. So kinuha ko siya, binuhat ko, tapos itinakip ko lang doon sa pinakapinto, no, para kung pumasok man yung mga bata o yung may-ari, <laughs> hindi nila makikita na nandun ako sa CR, no. So ganun yung naging karanasan natin. Mabuti na lang hindi pa nahulog, no. Hindi nahulog yung pinto na sinandal lang natin, ano. Sinandal lang natin siya para matakpan lang at hindi tayo makita sa loob. Tapos kanina naranasan ko pa, no. Grabe, talagang kahit ano, no, yung CR na maabutan namin, no, hindi pwedeng pakyeme-kyeme dahil kung hindi talaga namang aabutan ka ng, alam mo na, baka mamaya sa Brief pa, no? Sa underwear pa mapatae. Kaya kanina din, ano, sobrang daming nakain namin. So inabutan ulit ako, ano. Nandun naman kami sa may sibuyasan. So bigla ulit ako nawala dun sa buong grupo. Punta ako dun sa CR na hindi gaano kagandahan yung CR, pero pwede naman, no. So yun lang yung kagandahan sa atin, ano, mga ka-Onyx. Sanay tayo kahit anong sitwasyon, kahit anong meron dyan, no. Pwede tayong, sanay tayong makibagay at kaya nating lusutan, no. Kaya kanina, no, medyo okay naman yung CR, no, pero hindi siya ganun ka-komportable. Pero kaya natin gamitin yon, ano. Nakaraos din tayo kahit paano. Ang nakakatuwa pa doon, yung kasama natin, syempre, no. <laughs> Ayun. Ang layo na narating namin, no, mga ka-Onyx, no. Alos na sa bayan na kami ng Sablayan, ano. Nakalimutan pala yung cellphone at yung charger ng cellphone, no. Ay di, alam nga namang pabayaan namin yung pag tumawag si Mrs., baka sabihin nakasagot eh yung babae, sabihin, sino ka? Kirida ka ba ng asawa ko? <laughs> Joke lang. <laughs> Mabait ang asawa niya, no, ni Doraemon, no. So binalikan namin, no, yung cellphone tsaka yung charger kahit malayo na narating namin. So yun, nakakatuwa. So napakarami nating karanasan na naranasan sa mga biyahe gaya nito, no. Andito na tayo sa